So ito yung pangatlo mga paps. I-release ko mga paps. Paalam. Yun. So good morning mga paps. Uh, update man tayo sa mga uh, i-release natin mga paps, no? Dito sa stock, stocking kids mga paps. Saka yung kasama kong pamangkin mga paps, oh. Hi din, hi.
Hi.
Ah. Uh, so yan mga paps, no? Dito sa bahay mga paps, wala tayong hunt kasi umulan kagabi mga paps. Medyo uh, basa pa yun siguro mga ano, uh, mga punong kahoy mga paps. So for today's video mga paps, magre-release tayo ng uh, dito sa stocking kids natin mga paps, no? Kasi pwede natin i-release mga paps. So let's go mga paps. Yun mga paps, dito natin ilalagay mga paps, no? Pamangkin ko mga paps, oh. Oh. Hi. Ah. Si pangalan nimo?
R J.
Ah, R J. So mga paps, mag-umpisa na tayong maghuli mga nandyan mga paps, oh. Kakalampag to mga paps eh. Yan, oh. Ba yan? Dami niyan mga paps. So mahu sa mahuhuli lang natin mga paps, no? Kasi malaki kasi, kasi itong ano mga paps, uh, lagayan. Kakalampag to mga paps. So umpisa na natin mga paps, no? Hirap ito. So yun mga paps. Umpisa na tayo mga paps, no? Lagay natin ito mga paps. Yun. So unang cuts natin mga paps, medyo malaki ito mga paps.
Laki na, Col.
Hmm.
Laki na.
Ito ang mahirap mga paps. Kasi kakalampag talaga sila mga paps. Kakalampag talaga sila kasi ano, malaki kasi yung stocking kids mga paps. Hmm. Dulas mga paps.
Ito. Ito, ito, babae ito. Yan.
Kul ah, ah.
Ito mga paps. Uh, i-release natin to mga paps.
Kutusan?
Ito mga paps. Pangalawang i-release natin mga paps.
Babae man kol.
Babae. So, pangatlong i-release natin mga paps.
Laki na. Ginina ra gini siya kol.
<laughs> Ay, tanod man siya. Yun na.
Ayaw na kol tanod.
Sila nag two, four. So mga paps, no? Hindi na natin mahulo yung iba mga paps kasi hindi na sa <laughs> layo mga paps. Malaki kasi yung uh, ano ko mga paps, yung stocking cage ko. Eh, hindi na gumalaw mga paps, oh. Hindi na maabot ko. Kaya ito lang sigurong ma-release natin mga paps. Apat. So mga paps, punta na tayo sa ano mga paps, sa uh, gubat. I-release natin mga paps. Let's go mga paps. So mga paps, dito natin i-release mga paps kasi ano na to mga paps, malaking gubat na to mga paps. Ay dito mga paps, safe na safe sila dito mga paps. Dito tato pakakawalan mga paps. So, walang bahay dito mga paps. Dito natin i-release to mga paps. Itong apat. Yan mga paps, oh. Yan. So yan mga paps, dito natin i-release mga paps kasi dito safe na sila dito mga paps. So apat lang ang ma-release ko mga paps, no. Apat lang yung ma-release kasi ano, nahirapan tayong makakuha yung iba mga paps. So dito mga paps. Ayan, dito pag palitan mga paps.
At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina.
So mga paps, una kong i-release mga paps. Ito mga paps, oh. Okay na yung mga pakpak nila mga paps.
Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa.
Wala na silang problema. So una natin i-release mga paps, no. Paalam.
Ibon mang may layang
Yun.
Trap Pabs.
Yun.
lumipad, kulungin mo at umiiyak.
Yan mga paps. Ah, uuwi na sila sa bahay nila mga paps. Itong gubat.
Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang
Unang release natin.
Pabs.
makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita.
Itong pangalawa mga paps. I-release ko mga paps. Yun. Yun mga paps.
Aking adhika, makita kang sakdal laya.
<laughs> Hangit gid siya oh.
Uwi na sila sa bahay nila mga paps. So ito yung pangatlo mga paps. I-release ko mga paps. Paalam. Yun. Yun mga paps.
Ningog na siya kol. Pabs, sila kay Pabs.
So mga paps, ito yung pang-apat. I-release natin mga paps. Wala na itong problema mga paps. Walang problema yung pakpak niya mga paps. Yung buntot lang, parang wala, wala nang buntot.
Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak.
Pero okay pa yun mga paps. Kasi walang problema yung pakpak. So paalam. Lipad na.
Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas.
Yun. Yun mga paps. Lipad na sila mga paps. So, na.
Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita.
Ganda ng taas mga paps. So paalam.
Aking adhika.
Hanggang dito na lang. Dadami kayo dyan. So mga paps, no? Yun.
Andito oh.